Hi guys! Welcome back to our channel. Ngayong araw ay June thirty, twenty twenty-four. So last day ng June. Uh, araw ng Sunday ngayon. So bibiyahe ako ngayon para maipakita ko sa inyo kung magkano nga ba ang kikitain natin sa araw ng Sunday. Time check pala is five oh nine na ng umaga. So maagang maaga tayo. Actually late na nga tayo kasi dapat ang target natin pag mga ganitong araw ay Uh, four o'clock nakalis na tayo ng bahay. So ngayon nga medyo late tayo ng gising at five o'clock na. And then uh, syempre uh, hindi tayo nakapag-almusal kaya nagbaon muna tayo ng pandesal. Bumili ako ng pandesal malapit sa amin. Uh, pag Sunday naman guys, wala masyadong traffic kaya medyo mabilis lang natin mahatid yung ating pasahero. Tapos uh, sana tuloy-tuloy yung biyahe ngayon para naman Uh, mabilis natin makuha yung target natin. So sa ngayon, habang nagvi-video, nagpapainit muna tayo ng makina. Maya-maya bubuksan na natin yung ating app. So huwag niyong kalimutang subaybayan yung video natin hanggang sa matapos dahil papakita ko sa dulo ng video na to kung magkano yung kita natin sa araw ng linggo at magkano yung gagastusin natin sa gas and magkano yung uh, hihuhulog natin sa sasakyan and magkano yung matitira sa atin and kung ilang oras pala tayo bibiyahe sa araw na to. And syempre nga pala sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin na Buttered Husband. And meron din po tayong Facebook page na Buttered Husband. Nagpo-post din tayo doon ng mga video. And pwede rin kayo mag-comment sa mga videos natin. Nga pala guys, meron na rin tayong uh, TikTok account na Buttered Husband. So uh, nag-upload din tayo doon, nag-update din tayo ng mga nangyayari dito sa Grab platform. Nga pala guys, huwag niyong kalimutan mag-share at mag-comment sa mga videos natin. Ah, nakikita natin yan at sinasagot natin yung mga comment. Pag may mga katanungan kayo, huwag kayong mahiya mag-comment sa uh, videos natin and sasagutin natin yan pag nakikita natin and may oras tayo. So dyan na muna kayo. Buksan ko lang yung app ko and tingnan natin kung papasukan tayo agad ng booking. So yun na nga guys, pagbukas na pagbukas na natin ng ating Grab app, uh, may pumasok agad na booking. Papunta siya ng Taguig, three hundred plus yung ano, yung fare. So bali mabilis yung booking natin ngayon. Nga pala dito ako nakatira sa Makati, so medyo uh, maraming booking dito. And ang diskarte ko nga, hindi ako umalis ng garahe hanggat wala akong booking. So pag habang nagpapainit ako ng makina, binubuksan ko na kaagad yung ano, binubuksan ko na yung ating app. Tapos yun nga, pinapasukan naman tayo araw-araw kaagad dito sa garahe pa lang. And yun ang pinaka-start natin. Tapos uh, Kung saan naman tayo mapadpad, uh, kung gusto natin umuwi, uh, magsiset lang tayo ng my destination pauwi ng bahay. Kasi nga sa mga hindi nakakaalam, meron pong my destination yung Grab driver app. So ngayon papunta na ako sa pick up location ng passenger natin. Uh, five hundred meters yung layo mula sa garahe na pinagagarahian ko. And yun nga, three hundred plus. So expect mo yan hanggang Taguig mga ten kilometers yan. So parang ganun, ganun lang naman nag-range guys. Uh, pag mga three hundred pesos, parang mga three, parang mga nasa ten kilometers yan. So or mga less than, mga eight siguro or nine. So pero araw naman ngayon ng Sunday, mabilis lang yan kasi wala naman traffic, tuloy-tuloy lang ang uh, biyahe natin. Tapos stoplight lang, kalimitan stoplight lang tayo hihinto. So dyan na muna kayo, mag-update ako ulit mamaya sa inyo pag nahatid na natin yung passenger natin and kung pasukan tayo ulit ng booking. Hi guys, uh, bali nahatid na natin sila ma'am uh, after ng af after twenty-four minutes. So papunta rito, uh, nasa twelve kilometers kasi nga uh, dapat mga ten lang. Uh, pero umabot ng twelve kilometers kasi uh, mas pinili natin yung mas mabilis sa Waze kasi mas mabilis, twenty-four minutes lang. So doon tayo dumaan sa mabilis, although medyo malayo pero ayos lang uh, kasi mabilis naman. So not bad, three hundred pesos for twenty-four minutes. Kaso ngayon uh, wala pa tayo masyadong uh, hindi pa tayo pinapasukan ulit ng booking. So andito ako sa Taguig ngayon. Uh, ikot-ikot ako papuntang B G C siguro pag wala pa ako makuha ang booking dito. Mag-video ako ulit pag pasukan tayo. Sana tuloy-tuloy, sana mabilis yung pasok ng booking. Maganda sana kasi walang traffic, three hundred agad in sabihin mo na thirty minutes. So kung every thirty minutes meron kang three hundred, uh, sa isang oras six hundred agad. Tapos one two sa dalawang oras. So mabilis tayo matapos pagka ganun. Pero yun nga, uh, pag Sunday mabilis yung uh, biyahe, yung ano naman ang problema. Ang pasahero naman minsan mahina kasi nga pag Sunday ay araw ng pahinga nila yan, uh, ang iba tulog pa. So yung pasahero ko ngayon galing silang ano eh, bar. So kaya gising pa sila, pauwi pa lang sila ng bahay. So yun yung mga target natin ngayon, yung mga magtatrabaho ng ganitong oras pag Sunday or pupunta sa pasyalan. Kaso medyo maaga pa ngayon, kaya siguro hindi pa masyado tuloy-tuloy yung booking.
So mag-video ako ulit mamaya pag pinasukan tayo ulit ng booking dito sa uh, Taguig. Hi guys, uh, time check is six thirty na ng umaga. Nakakadalawang booking tayo. Kanina galing Taguig, uh, pinasukan tayo papunta dito sa Terminal three. Nasa three hundred fifty plus yung fare. So maganda kasi pakababa natin ng ating pasahero after ilang minuto, pinasukan tayo ng booking. Uh, malayo papunta dito ng Terminal two, galing Taguig. So three hundred plus, maganda-ganda yung booking natin ngayon. So pagka ganun kasi guys, pag walang traffic, maganda yung malayuan. So malaki agad. Eh, after mga nasa isang oras pa lang mahigit tayong bumibiyahe, pero nakaka six hundred sixty-three pesos na tayo. Tapos binigyan pala tayo ng ano, uh, mga pagkain kasi nga uh, mag-a-upload sila, walang maiwan sa bahay siguro. Tapos sabi niya, yung mga pagkain wala daw, uh, masisira lang sa kanila. So binigay sa atin, sobrang dami oh. Iuwi natin yan. So yun lang, maganda guys. Uh, pagka ganun kasi mga pasahero natin, lagi natin tutulungan sa kanilang mga bagahe. And kung may mga mabigat na dala or alalayan natin, lalo na yung mga matatanda or yung may mga P W D. So inaalalayan natin yan. And lagi naman tayo binibigyan ng tip. Uh, minsan yung iba wala, pero okay lang. Uh, importante thank you lang, okay na sa atin yan eh. Kahit walang tip. Pero hindi naman na zero tayo. Lagi tayo siguro average natin a day, meron, meron tayong one hundred pesos na tip. Hindi naman pare-parehas minsan. Merong one hundred, may two hundred, minsan nga may five hundred pa nagbigay sa atin ng tip. Kahit wala naman tayong ginawa sa kanya. So nagtip lang talaga ng five hundred pesos. So yun lang guys, uh, mag-update ako ulit ngayon. Nandito ako ngayon sa N A I A Road. Uh, gapang ako papuntang ano, uh, M O A. Kasi nga hindi pa tayo pinapasukan. So dandahan tayo hanggang M O A. Kasi doon sa M O A maraming ano doon, uh, booking, maraming Chinese na nagbo-book doon. Although maiksi lang doon yung booking, pero okay na. Kasi nga uh, wala naman traffic ngayon. So magvi-video ako ulit mamaya kung uh, anong oras tayo matatapos at magka, magkano tayo ngayong araw na to.
So bali guys, pinasukan tayo ng booking dito sa M O A, seventy-six pesos. Sobrang lapit lang, siguro mga three minutes nababa ko na siya agad. Isang diretso lang eh. Tapos hindi na tayo ulit pinasukan. And uh, dahan-dahan naman tayo papuntang Buendia. Yun lang minsan kasi pag araw ng Sabado at Linggo, hindi talaga ganun ka bilis pumasok yung booking. Siguro nga dami din bumibiyahe na Grab at saka konti lang yung nagbubook. And mabilis kasi ma-drop yung pasahero dahil wala masyadong traffic. And kung marami kayong bumibiyahe, uh, mabilis din ano, maubos yung pasahero. So dito nag-aabang tayo ulit. Nandito ako ngayon sa uh, pakanan ako sa Buendia. Sana may makuha tayo dito. Kung wala tayong makuha, uh, diretso tayo sa bahay. Tapos sa bahay naman tayo mag-antay ng booking. Pero nakaka seven hundred plus na ako ngayon. Tatlong booking. Okay lang naman kasi pag weekdays kasi yung isang libo, tatlong oras bago maano, matapos. So ngayon kasi target natin sa loob ng dalawang oras kailangan maka isang libo tayo. Meron pa naman tayong ano, thirty minutes para ma-meet. Sana pasukan tayo ng booking na medyo mahaba-haba para mabilis natin ma-meet yung at least uh, one thousand pesos every two hours. Ngayon naman hindi naman masyadong maano, ma ayun may nagbanggaan oh guys. Meron nagkasagian na daanan natin dito sa Buendia. So wala walang traffic pero nagkasagian pa. Yun nga minsan uh, pag ano, pag walang traffic medyo confident, wala masyadong sasakyan, hindi mo hindi napapansin minsan na biglang may susulpot kasi mabilis nga. Tapos doon nagkakasagian. So anyway, uh, wala pa rin akong booking. Uh, dito pa rin tayo sa may Buendia. Uh, binabaybay natin. Dahan-dahan lang para malay mo sakali mayroong pumasok sa ating booking. Maganda pag malayo-layo kasi walang traffic, mabilis lang matapos. So yan na muna. Mamaya na lang ulit mag-video tayo kung anong oras tayo pasukan. Sana pasukan tayo agad.
Hi guys! Time check is eight o'clock na ng umaga. Sobrang bagal ng pasok ng booking ngayon. Kanina sa M O A, nakaisa nga lang tayo. Tapos hindi na tayo pinasukan. Umikot tayo ng M O A, tapos pumunta tayo ng Libertad, wala talaga. And pagdating natin ng Buendia, doon naman tayo pinasukan. Papunta dito sa Terminal three, two hundred plus yung payment. So ngayon naman, uh, after natin ma-drop si sir, wala naman booking. Dito na naman ako ngayon sa N A I A Road. Diretso na naman ako M O A. Baka sakali pasukan tayo kahit isang piraso sa M O A. So nakaka nine hundred plus pa lang ako. Tapos mayroon tip din tayo na thirty pesos. So yung target natin dapat seven thirty kanina, naka isang libo na tayo. Pero eight o'clock na nga. So wala pa tayo isang libo. Kulang pa tayo ng mga konti lang naman, mga seventy pesos pa para maging isang libo yung income natin. So sana dito sa M O A medyo dumami-dami na ng booking. Maaga pa naman kasi, kaya wala pa masyado. So pag hindi talaga tayo, pag mahina ngayon, uwi muna tayo ng bahay, pahinga, tapos mamayang hapon naman tayo bumiyahe. So dyan na muna kayo. Hi guys, update lang. Nakaka one thousand two hundred seventy-three na tayo. So kanina, uh, sa M O A nga medyo matumal. So nagpasya tayong umuwi na ng bahay. Kaso pagdating natin malapit na sa bahay, pinasukan tayo ng booking. Uh, malapit lang, one hundred thirty-two yung fare, papunta lang din sa Makati. Tapos pagdating ng Makati, pakababa natin ng pasahero natin, pinasukan naman tayo agad ng booking. Papunta naman dito sa M O A, sa Vikings, one hundred ninety-two yung payment. So kaya nakaka one thousand two hundred seventy-three na tayo. Kanina kasi naka less than one thousand lang tayo kanina. Tapos yun nga, uh, nagpasya tayong uwi ng bahay dahil nga matumal yung biyahe para hindi sayang yung gas natin at yung oras natin. Good thing naman, pinasukan naman tayo ng booking. Kaya hindi muna tayo naka-uwi ulit ng bahay. Ngayon, nandito naman ako ulit sa M O A. Wala na naman pumapasok na booking. Hindi ko alam bakit matumal dito ngayon sa M O A. Uh, sarado pa kasi yung mall ngayon. Alas nuwebe pa lang ng umaga. So, yung ruta ko na naman ngayon, pauwi ng bahay ulit. Pag hindi tayo pinasukan hanggang dun sa bahay ng booking. So, uwi na tayo. Kain muna tayo or maglalaba siguro. Hindi pa kasi ako nag-aalmusal, nagtinapay lang tayo. And yun, mamaya ulit ako bibiyahe mga alas dos. Uh, medyo malakas-lakas na yan dahil bukas na yung mga mall.
Uh, labasan na ng mga tao. Unti-unti akong pauwi ngayon ng bahay. Sana pasukan tayo along the way and magtuloy-tuloy na para kahit mga ten thirty or eleven na tayo umuwi mamaya. So, dyan na muna kayo. Video ako ulit pag pinasukan tayo ng booking. Time check guys is ten o'clock na ng umaga. So andito tayo ngayon sa Robinsons Manila. Uh, kanina habang nag-video tayo, pagdating natin ng Vito Cruz, uh, pinasukan tayo ng booking papunta ng Sampaloc, Manila. So two hundred three yung fare. And then pakababa nga natin kay ma'am. Uh, pinasukan tayo din kaagad ng booking papunta naman dito ng Robinsons Manila. Uh, one hundred eighty-nine. Uh, maganda kasi magkasunod lang siya, hindi masyado matagal, hindi katulad kanina. And nakaka one thousand six hundred plus na tayo. Kasamang tip, nasa one thousand seven hundred pesos na tayo. Uh, umalis tayo ng mga five something, uh, five ten. Pinasukan tayo mga five fifteen yata ng umaga. Tapos hanggang ngayon ten o'clock na ng umaga. And hindi pa tayo nakaka two thousand pesos. So target natin maka two thousand and uwi na tayo muna sa bahay para kumain and mag-almusal. Kasi hindi pa tayo nag-almusal. Tapos siguro maglalaba. And mamaya ulit tayo ng hapon mga alas kwatro pag hindi na masyado mainit. Eh, ngayon kasi medyo lumalakas-lakas ng konti yung booking. Hindi katulad kanina, mabagal yung booking eh. Kasi nga siguro tulog pa yung mga tao and ano pa, nagpapahinga. Tapos sarado pa kasi yung mga malls. Pero ngayon medyo okay-okay na. Pero ngayon wala pa rin booking na pumapasok sa atin. Pag, pag drop off natin ng Robinsons Manila. Andito na ako ulit sa Taft. So try kong diretsuhin tong Pedro Gil. Baka sakali makakuha naman tayo ng booking papuntang bahay or kahit saan. Basta kulang pa tayo ng three hundred plus. Basta maka two thousand tayo ngayong umaga na to. Hi guys! Andito tayo ngayon sa M O A. Ah, pinasukan tayo ng booking kanina. Ah, galing Quirino, papunta dito sa M O A. Ah, two hundred plus yung fare niya. And dito nga sa M O A, nag-set na tayo ng my destination. Pauwi ng bahay kasi nga nag-, nagugutom na tayo. Ah, time check nga pala is ten forty na ng umaga. Sana pasukan tayo ng booking pauwi ng bahay para hindi naman sayang yung gas natin. Ah, nakaramdam na kasi tayo ng gutom ngayon. And ah, kasi nga kunti lang almusal natin kanina, tinapay lang.
Uh, magpapahinga muna tayo sa bahay pagdating natin. Tapos mamaya tayo ulit uh, mag, ano, magbiyahe. Mga hapon na siguro. Bali, nakaka one thousand eight hundred eighty-one na tayo ngayon. So, short pa tayo ng one hundred twenty para sa two thousand na target natin sa umaga na to. Pero mayroon din naman tayo kasing ano, uh, mga tip. So, bali siguro fifty pesos na lang pag sinama natin yung tip natin. Uh, mga fifty pesos na lang yung kulang natin para sa dalawang libo. So, bawiin ko na lang mamayang hapon. And sana maka one thousand, mga kulang-kulang siguro dalawang libo rin yung uh, hahabulin natin mamaya. Para kahit papaano maka three five tayo o three plus or maka four libo tayo ngayong araw na to. So far okay naman, medyo mabagal lang yung pasok ng booking. Pero dahil nga wala naman masyadong traffic, kaya nababawi lang din, mabilis lang din naman matapos. Uh, mabilis natin mahit, mahatid yung pasahero. Kaya okay lang kahit medyo mabagal yung pasok ng ano natin booking. At least uh, kumikita pa rin naman kasi nga wala naman traffic masyado. So uwi muna ako ng bahay ngayon and nakaset tayo ng my destination. Sana may pumasok. Update ko kayo ulit mamaya pag biyahe ko and uh, start naman natin mamayang hapon. Hi guys, uh, good afternoon. Time check is three forty-seven na ng hapon and uh, start na naman tayo ng biyahe ngayon. Kanina, uh, umuwi tayo ng bahay mga mag eleven, mga ten thirty siguro ng umaga. Kasi nga mahina naman yung booking. So ngayon naman tayo nag-start. Naka one thousand eight hundred something tayo kanina. Ngayong hapon naman, target natin maka one thousand five hundred tayo para maka three five tayo ngayon. So ayun, kakabukas ko lang ng aking app and may pumasok na kaagad na booking malapit lang dito sa amin, four hundred kilometers. Uh, pipick upin ko lang yung pasahero. So mag-update ako mamaya pag na-drop ko na yung passenger natin and kwentahin natin kung makamagkano tayo ngayong araw na to.
Hi guys, time check is seven thirty na ng gabi. So nakauwi na tayo dito sa bahay. So kwento ko lang kanina, uh, 'di ba pagbukas ko na pagbukas ko kanina, mga four something, pinasukan tayo ng booking. Uh, mula dito sa bahay papuntang B G C. Ang fare niya is two hundred twenty-two. And then pagdating nga natin sa B G C, pinasukan naman tayo ng booking. Uh, doon lang din sa B G C, sa pinagbaba natin ng passenger natin, papunta naman siya ng Landers. So ang fare niya, bali eighty-seven pesos lang, pero nagtip siya kasi ng twenty-five pesos kaya naging one hundred twelve. Sobrang lapit lang, siguro mga five minutes natin na natin kaagad si ma'am. Tapos from Landers naman, pinasukan tayo ng booking. Papunta naman ng Kalayaan. Yung fare niya naman is eighty-five pesos, kaso nagtip naman siya ng fifty pesos. Kaya medyo malaki-laki, naging one hundred thirty-five pesos yung ano, yung naging fare. Tapos from Kalayaan, pinasukan naman tayo ng booking, balik ng B G C. Ang fare niya is one hundred twelve pesos. Tapos from uh, B G C naman, binalik tayo ulit ng Kalayaan. Ang fare naman is one hundred three pesos. Bali, pabalik-balik lang ang ginawa natin sa B G C, maiksi lang pero uh, maganda-ganda yung fare. Dahil nga walang traffic, mga five minutes lang nahatid natin agad yung mga passenger natin. At saka sobrang bilis lang ng pasukan ng booking. So pinabalik-balik nga lang tayo ng B G C. Pagkababa nga naman natin ng passenger sa Kalayaan, so hindi na tayo ulit pinasukan. Uh, tumakbo ulit tayo pabalik ng B G C. And then pinasukan naman tayo galing B G C papunta naman ng Terminal three. So malaki-laki yung fare galing B G C, bali nasa three hundred plus papuntang Terminal three. Yun nga lang, Terminal three kasi sobrang traffic kaya doon tayo naipit. Pagdating ng uh, Terminal three, uh, pinasukan tayo ng booking. So alas sais ng hapon yun, pinasukan tayo ng booking, papunta lang siya ng Partas. So ang lapit lang, nasa three kilometers lang. Ang fare is nasa one hundred ninety pesos. So malaki-laki yung fare, kaso sobrang traffic. Inabot nga tayo ng uh, kalahating oras. Umikot lang tayo from departure area papunta ng arrival. So umabot tayo ng uh, thirty minutes sa sobrang traffic sa Terminal three. So yun nga guys, uh, paghapon talaga at pag uh, dagsaan dyan sa Terminal three, sobrang traffic. So pagbaba nga natin kasi sa departure, hindi naman tayo pwedeng bumaba agad sa arrival. So kailangan mo umikot. Yung pag-ikot mo sa sobrang lapit lang nun, pero inabot pa rin ako ng thirty minutes. Sabi nga ng passenger ko, sobrang tagal niya daw nagbubook. Kaya nag-chat na sa akin na wag kong i-cancel. So ang ginawa ko, pinuntahan ko pa rin kahit, kahit sobrang traffic. Pero pag pick up ko naman galing Terminal three papunta dun sa ano nga, sa Partas. So saglit lang yon. Uh, malapit lang, siguro mga ten minutes nahatid ko na kaagad yung passenger natin kasi wala nang traffic. Ang traffic nasa Terminal three lang. Tapos pagdating nga doon, Sa Partas naman, uh, pinasu- pinasukan tayo ng booking kaso alas siyete na, uh, papunta naman ng Alabang. So hindi na natin tinanggap, kinancel na natin. And then nag-set na nga tayo ng my destination from Pasay papunta sa bahay. Yun nga lang, wala talagang pumapasok na booking. So hindi tayo pinasukan ng booking. Kaya nagpasya tayo na umuwi na lang. And then nandito na nga tayo sa bahay. So kwentahin natin kung magkano ang naging total ng kinita natin sa araw na to. And nakailang biyahe ba tayo sa araw na to. So bale ito na, ang total na kinita natin sa araw na to ay naka three thousand one hundred thirty-four pesos tayo. Kasama na yung tip dyan na seventy-five pesos doon sa app. And ang hindi dyan kasama yung cash na nabigay sa atin na tip, na umabot din tayo siguro nasa one fifty rin yung cash na binigay sa atin tip. So pag tinotal mo, uh, nasa three thousand three hundred din yung kinita natin sa araw na to. So hindi na masama, uh, nag-start tayo ng five fifteen ng umaga, pinasukan tayo ng booking, tapos umuwi tayo ng alas diyes. Tapos kanina, three forty-seven yung unang pasok natin ng booking sa hapon naman. And then umuwi nga tayo ng alas siyete naman ng gabi dito sa bahay. So bali yun lang yung naging routine ko sa araw na to, and naka-total nga tayo ng three thousand three hundred. Syempre, uh, ibabawas pa natin yung gas. Bali yung gas ko is one thousand pesos. So bali may two thousand three hundred pesos tayo sa araw na to. And syempre yung twenty percent ni Grab, bali bawas na dyan. So pinaka-net na yan na uh, two thousand three hundred pesos na naiuwi natin sa araw na to. So hindi na masama dahil kung andito lang naman tayo sa bahay, nakatambay lang tayo sa araw ng Sunday. So at least mayroon tayong malinis na two thousand three hundred pesos na naiuwi nga ngayong araw na to. So bukas coding tayo, eh baka hindi tayo muna bumiyahe or baka after ng coding bibiyahe ulit tayo. So magbablog ako bukas, mga tatlong oras lang na biyahe kung magkano kikitain ko naman sa araw naman ng Monday. So three hours lang tayo bibiyahe bukas, and then malalaman nyo yan, uh, abangan nyo sa mga vlogs natin kung magkano kikitain natin sa panggabi naman kung gawin nating sideline. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa YouTube channel natin. Uh, sa may mga katanungan dyan, mag-comment lang kayo sa mga videos natin at sinasagot natin yan pag may oras tayo at nakikita natin. Nga pala guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service.